Sumahanap muna ko ng ano. Pangalan ice box, tarinaot mo.
Ala.
I mean, pinabayaan nindo so lagan tang ice. Papunta ng ice box dyan, oh. Kasi mabakal kita ng lutoon. Sana bukas sa San Jose. Mainit na, oh. Dakol pa ba kitang gas?
Makulay at masaya ang kabataan ko. Lumaki ako sa mga panahon na wala pa masyadong gadgets at ang ginagawa namin bilang mga bata ay maglaro sa labas at i-explore ang mundo. Isang bagay na hindi na masyadong karaniwan sa panahon ngayon. At bilang magulang, gusto ko maranasan nila ang lahat ng naranasan ko. Gusto ko magkaroon sila ng mga baong kwento na pwede nilang ikwento sa mga anak nila pagdating ng panahon. Kaya tara, samahan nyo kami. Samahan nyo kaming gumala, tumambay, magluto at kumain. Samahan nyo kaming gumawa ng maraming kwento at masasayang alaala.
Kaya.
Hindi nga, may malimpuyo nandiyan.
Yeah. Mag magpurugol-pugol sana. Hindi ta maagi, ta madahom-dahom tigdi. Okay. Grabe naman ito. Kaya, Tresh. <laughs> Ang tarik. Kaya pa ba? Kaya? Hiling as Tresh tanag. <laughs> Okay. So ayan. Masyado nga matarik yung daanan pero so far kinaya naman, nakakaba, nakababa na naman. Um, ito na. Nakikita ko na.
So ayan o, ang pinakabiyahe dapat namin natin is medyo dulo pa rito. Kaso medyo mainit nga yung panahon at ayun, natutuyo na nga ata yung mga balat namin. So nag-decide kami mag-take ng konting detour. May nakita kaming batuhan sa gilid ng dagat at naisip namin na baka pwede mamingwit ng konti kasi malay niya naman may isda. Kaso yung dalawang kasama parang lagi ignorante sa dagat, so swimming talaga yung inatupag nila. Eh kaso ayun, after a while na-realize ko na wala nga malalaking isda dito sa pangpang na to, puro maliliit lang ang nangungulit. So ayun, naisip namin na diretso na lang, total nakapaligo naman yung dalawa na at pwedeng pwede na ata kami umabante.
Pero camera Jay.
Dae, di ko kaya.
Eh! O, diba? So ayan, papaket na kami. And matarik talaga. Sobrang tarik. Luway-luway ah. <clears throat> One mistake, gulong, gulong malala. Tingnan naman yung daan. Oh. Bangin yung gilid. Be. Ah. Okay. May saktuhan ka mo dyan tubig? Ar ano yan sa gurong? Talaga ka na eh. <laughs> Seryoso ka naman? Hello.
Kuya Nan, Renan. Puro daw.
Hindi siya interesado. <laughs>
Kupya.
Pakupya ka pa. Teka, ang pigtaduman inot. Ano ka baga? Heat proof.
Pakapot bakla ho.
Baby. Sige naman eh.
Uh,
Free water. Init, no?
Kulog sa puwet.
Sige na. Sige na dyan, Jay.
Ako man daw. Sino makulog? Shit.
Nag-irinit sa na sa ano makina.
<laughs> Nag-araso anay.
Nag-ano sa to.
So habang nasa biyahe nga kami, nakadaan kami ng maliit na kainan at nag-decide kami na kumain na muna. Medyo malayo pa yung pupunta namin, tanghali na, tirik na tirik yung araw. Kung hindi pa kami kakain, magugutom kami kasi pagdating namin sa aming destinasyon is magluluto pa kami ng sarili naming pagkain. At syempre, chance na rin to para magtanong kami kung may yelo silang binibenta kasi yun nga, malawakan yung brownout dito sa amin at kailangan namin ng yelo sa icebox namin at medyo mahirap nga maghanap ng yelo.
Kaya punta na magkakan. Sumabot doon, mag-ayos na naman karigo si C J. Demon matabang ang pagluto. May man aram. Ikaw mag-ano dyan, hamak. Dahil mag-adal ka ng pag-amak, mag-adal ako pag-amak sa ano, panggatong. Tapos na sila kumain. Nakabili na rin kami ng ice para sa icebox namin kasi kulang. Ice, ice, C J. It's C J! Sige, pre. Rapo.
Ah, mga babo.
Di ba ba ko mapatukan na natin?
Bako.
Ayun.
Lagbok. Lagbok daw.
May pagkalipot na tayo.
Dahan ka na kita magdurog-durog pa ito ng mga ano.
Mga madurog-durog, madurog ang kuryente, madurog ko.
Ay, hado iyo nga, ano, yung kinadahom eh.
Ka ini ito ang hinang kanto.
Ang hinang kanto.
Oh, Mario Joseph.
Mangarigos pa kay. Ay di mangarigos sa hinang nindo.
Garo masa ng adobong natural.
Ay ha, magdalaman daw garaw aning panos na adobo.
Ay, hari ka yung pinak...
Kalderetang panos an.
Ay, ang pinakamadahom. Sabi ka, misis ka,
Muli na ano ng klase kan di na ilana ayop ka. Alalahanin nindo. Mabata na si Ram.
Kumbaga, kumbaga sa karne.
Alalahanin nindo, yaong ako sa tubig, mata ko mangurang bala.
Kumbaga sa, sa karne, na marinate.
Ganyan kanina ang ilog dito. Shout out kay Mama.
Gab gabos. Gabos na sa na.
Shout out kay Mama.
Shout out kay Mother Earth.
Shout out kay Mama. Lahat ng ilog na umaagos, may linis ako. Ay, di mo nakita.
<clears throat> Ha?
Hindi mo nakita.
Hindi ta na i-parking na eh.
Tapos,
Madiretso na tadman nga ning safe ng gamit ha.
So ayan, after nga ng almost half hour na pagmumotoros, narating din namin yung lokasyon na pupuntahan namin. Yung totoo, nakakapagod yung biyahe, nakamotor ka, tirik na tirik yung araw. Pero syempre, pagdating mo sa destinasyon mo is masasabi mo na worth it naman lahat. Ngayon, ang pinakaplano namin is magka-camping kami. So ang pinakauna talagang gagawin is maghanap ng safe na camping spot. At ang napili ko ay isang maliit na resort sa tabing ilog. Ito, sigurado talaga ako safe kami rito.
Ano tao magpapag?
tali mo lagi. Tali mo lagi.
May asa ka ba?
Pwede smile.
Favorite mo ba oh? Oh? Pwede ka mag-swimming dyan. Pampaligo. <laughs> Pagkat sa tigigibong samhod oh. Oo. Grabe ang ang gayon digdi. Yung pick up the nature.
Nature. With Coke.
Nature with Coke. Okay, so ayun, um, maglalakad kami papunta doon sa sinasabi nilang Luksuhon Falls. Um, ginagawa daw yung kalsada so hindi kami pwede magmotor. Bali yung motor namin, iniwanan namin dito sa Hides Resort.
Hi.
Yan, diba? Hides Farm River Resort. So, um, dito kasi medyo matao sa lugar namin. Um, hindi hindi ganun kasi secluded. Tapos, syempre gusto ko yung safe naman din yung pupuntahan namin. So, ayan, andiyan kami sa, sa Hides Resort. Tatambay. So, maganda yung lugar, guys. Um, nature na nature pa naman talaga. May mga bahay din pero hindi ganun kadami. So, ayun, sabi ni ate doon, forty minutes na, no?
Yes.
forty minutes walking.
Jogging kita.
Parang hihika, hihikain si C J.
May madala. Madalagan kita.
Okay ka lang, B?
<laughs> Ano, mag-download ka na dapat yung ano.
Dapat meron tayong Strava eh.
Yo.
Di ba? Dapat nag-download Strava. Dito kayo mag-Strava guys. Oh, ayun oh. Lupit ng kalsada. Okay, so ayun. Buti may nagtip sa amin. Yung ilan sa nag-ayos ng kalsada rito. May daan daw pala sa gilid ng ilog. So doon na kami. Ito na yung daan. Di ba? So ayun yung ilog guys. Bale, nandun yung pinakailog niya. At ito ata yung kalsada ang sinasabi ni Kuya. Hindi pala kalsada, parang trail lang. So dito kami dadaan, try namin, try namin puntahan yung Luksuhon Falls. Ako nagdadalawang isip na ako kasi parang malayo eh. Kaso alam niyo naman yung mga babae, di ba? Pag mga ganito, akala mo talaga mamaya-maya magreklamo niyan, pagod. Hmm. Di ba Jay? Dapat nagkakarigos nakta. Kundi, o yung babae tang kaibahan, gusto ko na mapagal mo na. Grabe na. See that? Kabundukan to the max, sir. <laughs> Talagang natitempt na ako eh.
Linaw.
Mali. Be, may isda sa baba, be.
Diba?
Oh. Di ba? O, di ba? Eh, gusto mo to eh, di ba? Lalayo pa tayo.
Ne.
Ito yung trip mo sa buhay eh. Yung mahirapan tayo. Grabe man ang init.
Ah, sige Renan. Kuya Renan.
Sige. Grabe namang travel ito, be. <laughs>
So sabi nga nila, pag mahirap na yung pinagdadaanan mo, may maganda nag-aantay sa'yo sa dulo. So ayun yung pupuntahan namin, yung maganda nag-aantay sa amin sa dulo. Itong ilog na napunta namin, sobrang solid na spot na, pero mas may solid pa raw na spot sa medyo taas. At sino ang promotor ng malayong paglalakbay na ito? Yung panganay namin. Ayan, yung dalaga.
Ay! Lamig ng tubig! Hello! Igsusod Miso Falls! Hello po.
Hello, kuya.
Makiagi.
So galing doon sa resort na pinuntahan namin, nasa forty minutes yung lalakarin. At dahil nga mainit, di na nakakapagpigil ng dalawang kasama ko. Nag-swimming na sila kasi malamig nga yung tubig.
Labo, yan o.
Mahal na kayo.
Ha? Problemado na si J.
Ito na doon eh.
Diba? Pang malakasang nature trip naman talaga, oh. Hindi na lugi, oh. Tingnan nyo naman. Pero treasure totoo, oh. Pagal na ako. Lala. <laughs> Si Jay.
Siniba ng kubikat ko.
Problemado. Feeling ko guys, malapit na kami. Feeling ko. Diyan na sa unahan yon. Hopefully. Oy! Yagi! <laughs>
Hi guys! Hi guys! Welcome to my vlog.
And so ayan, around forty minutes nga ng paglalakad, narating din namin yung spot.
Ano pan? Parayo pa yun eh. Matawo na palan. Yan sa'yo man ang gadget niya, tan. Sarap pa. Shit. Ah, okay. And sa wakas. <clears throat> Ito na siya guys. <laughs> Sulit naman pala yung hike. Nakapagod pero sulit yung view guys. May fish. May fish. May isda.
Gagis! Balik daw duman.
Bo, rayo-rayo na ni.
Ngay, sulit ang tayo nata.
Nasa baka.
Ari na magta makabalik ngay. La, di pa binitbit. Gigigil ako sa'yo.
Sabi ko sa inyo. Lublobon ta dyan. Sayang may ito gagi.
Sa dito ako pupunta.
Paduman kita dyan sa lapit. Lahat maangos lang ako. Pang Tara.
Halian mo na ano.
Marali man sana.
So yan ang masasabi ko, solid nga naman talaga yung spot at worth it nga naman talaga yung paglalakad ng forty minutes. Napakalinaw at napakalamig ng tubig, sobrang linis ng paligid, maraming puno at ayun na nga, nasa gitna kami ng kabundukan, so nature na nature talaga yung pakiramdam mo. Medyo marami nga lang tao pero nakaka-enjoy rin naman talaga at nakikita ko nag-enjoy talaga yung dalawang bata ng husto. Nasa two hours din kami nagstay dito bago kami bumalik dun sa baba para i-secure tapos ayusin yung aming camping spot. Pero saka na yan, sa part two na lang.